Mga ka-Republic, malinaw na malinaw ang prediksyon ni Justin Brownlee sa sagupaang Ginebra Meralco sa kanilang best of 5 semis matchup. Walang gatol na sinabi ng Ginebra Import kung sino ang magwawagi sa bakbakan ng dalawang kupunan na matagal nang magkaribal. Magiging mainit na laban ito lalo pat nagmula rin sa magkaibang kumpanya ang Ginebra at ang Meralco. At isang paraan bilang paghahanda ng Gin Kings, inactivate nila ang retirado ng si Joe Devance. Pero 42 years old na raw ito, sabi ng mga di pabor. Babarakuhin na raw ito ni Cliff Hodge at Raymond Almazan sa ilalim. Bakit nga ba ang laki ng tiwala ni Coach Tim Cone kay JDV? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isang malaking desisyon ang ginawa ng Ginebra coaching staff nang i-activate nila ang retirado ng si Joe Devance. 2022 pa na magretiro ang 6'7" power forward at mula nooy tumira na ito sa US. Ngunit laking gulat ng mga Ginebra fans nang makita nila ito sa isang laro ng Gin Kings. At hindi lang pala simpleng pagbisita sa mga dating teammates ang dahilan ng pagdating nito sa bansa. Hudyat na pala iyon ng isang malaking desisyon ng Barangay Ginebra para sa paparating na playoffs. Inactivate ng Gin Kings ang 12-time PBA champion at inilagay naman si Paul Garcia sa unrestricted free agency with rights to salary para maisama si JDV sa lineup. Malinaw na malinaw, gustong i-beef up ng Ginebra ang kanilang frontline. Wala na nga sa kanila si Christian Standhardinger at na-injured pa si Isaac Go. Kailangan nilang bigyan si Japeth Aguilar ng makakatulong sa ilalim. Mauubos si Japeth kundi sa pagod ay sa foul trouble kung mag-isa nitong didepensahan sina Raymond Almazan, Cliff Hodge at Brandon Bates ng Meralco. Sa nakaraang Philippine Cup ay napatalsik ng Bolts ang Ginebra sa semifinals kahit nasa Gin Kings pa noon ang Phil-German Bulldozer. Alam ni Coach Tim Cone lalong lumakas ang Meralco sa pagdating ni Allen Durham. Kaya kinailangan nilang gumawa ng drastic decision upang paghandaan ang bagong All-Filipino Cup Champions. Nakikita ng Ginebra coaching staff ang potensyal ng kanilang rookie si Paul Garcia, pero kailangan nila itong ilagay sa unrestricted free agency with rights to salary list para bigyang daan ang pagbabalik ni Joe Devance. Natanggal lang si Paul Garcia sa official lineup, ngunit tatanggap pa rin ito ng salary at hindi sinarhan ng team management ang opportunity para sa kanilang rookie.
Kung may ibang team na magkakaroon sa kanya ng interes, malaya siyang tumanggap ng alok mula sa ibang kupunan. Ang tanong naman ng iba, marami naman daw ibang bigs na available. Bakit daw si Joe Devance? Retired na nga ito, 2 taon nang inactive at 42 years old na raw ito. Bakit daw ang laki ng tiwala rito ni Coach Tim Cone? Para sa akin, iyon ang keyword, tiwala. Para po sa mga hindi pa nakaalam, ang partnership o ang pagsasama ni na Tim Cone at Joe Devance bilang coach at player ay nagsimula pa sa Alaska Days noong 2008 hanggang sa paglipat ni CTC sa Pure Foods at hanggang sa Ginebra. Kung di po ako nagkakamali, ang 12 titulo ni Joe Devance ay napagwagian niya sa ilalim ni CTC. Ina-attribute ng American coach ang pagiging friendly ni Joe Devance sa tagumpay nito, bukod daw sa exceptional skills nito bilang big man na capable maglaro sa lahat ng posisyon kahit daw ng number 1 position. Naiintindihan daw ni JDV na mahalaga ang magandang relationship sa loob ng team kaya isa itong mahusay na motivator. Isa raw itong compassionate teammate. At kabisadong kabisado nito ang sistema ng Ginebra coach kaya malaki ang tiwala rito ni Tim Cone. Okay, naroon na raw malaki ang tiwala ni CTC kay Joe Devance pero lagpas na nga raw ito sa edad. Bakit ito pa rin ang pinili ng Ginebra coach? Siya ang pinabalik ni CTC dahil kabisado nga nito ang hybrid triangle offense na bread and butter ng Ginebra. Kung kukuha raw sila ng ibang player, ituturo mo pa sa bagong player ang ginagamit na sistema ng kanilang kupunan. Si Joe Devance, hindi mo na siya tuturuan. Sa halip, siya ang magtuturo, siya ang magga-guide sa kanyang mga kakampi. At bukod dyan, magiging malaking tulong si Joe Devance sa ilalim. Hindi na rin maninibago sa kanya si Japeth Aguilar dahil dati na silang magkasama. At obviously, ginawa ito ng Ginebra bilang preparasyon sa quarterfinals matchup nila laban sa Meralco. Sa mahusay na taktika ni na Luigi Trillo at Nenad Vucinic ay nag-champion ang Meralco sa Philippine Cup last season. Kaya alam ng kampo ng Barangay Ginebra, inspired ang mga ito ngayong Governor's Cup. Bumalik pa ang dating import ng mga ito na si Allen Durham. May axe to grind si Allen Durham sa Ginebra at sa resident import ng Gin King na si Justin Brownlee. Ang tatlong beses na pagkabigo ni Durham sa PBA Finals. Maagang nagbigay ng prediksyon si Justin Brownlee sa magiging resulta ng tapatan ng Ginebra at Meralco. Sa depensa raw magkakatalo ang kanilang best of 5 quarterfinals matchup. Kung sino raw ang makapagpapakita ng magandang depensa ay siyang magwawagi. Hindi malayong magkaroon ng pisikalan sa tapatang ito ng magkaribal na team. Kilalang pisikal maglaro si Cliff Hodge, ganun din si Raymond Almazan. Sandali rin munang kakalimutan ni Chris Newsome na kakampi niya sa Gilas sina Scottie Thompson, Japeth Aguilar at Justin Brownlee. All out muna siya sa kanyang commercial team duties. Magandang laban ito, mga idol. So guys, yan lang muna.
Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panonood. Shout out sa iyo, Rico Nicanor Factor. Yes, dapat patunayan sila ang hari. Sa iyo rin, Darwin Oxiano. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Winston Vergara. Salamat, idol. Salamat sa tiwala. Sa iyo rin, Cecilio Tenorio. Shout out, idol. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Bia. Happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, shout out Rolando Cani mula dyan sa Navotas, Bagong Bayan South. Shout out, idol. At sa iyo rin, Nico Rogelio. At sa iyo rin, Juliet Cinco. Magaling si JB dyan sa playoffs. At Merson Kabady Vlog, ingat ka lagi dyan sa Oman, Idol. Sa iyo rin, Romel Pamisan, shout out sa iyo. Salamat po sa inyong lahat. Pasensya na po sa mga hindi ko na siya shout out. Limitado lang po ang ating oras. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.